Ako, siguradong wala nang lusot dito etong si Harry Roque. Sige lang, kala mo talaga makakapagtago ka ng or pangmatagalan yung gagawin mong pagtatago. <laughs> Hindi ko isusuko ang aking kalayaan, <laughs> sabi ni Harry Roque. Wow, wala ka pong kalayaan. Siguro nga dapat tanggalan ka na rin ng karapatan dahil sa mga pinaggagawa mo. 'Di ba? Pero eto, nakakatuwa. Akala mo talaga kaya mong takasan ang batas at akala mo talaga maiisahan niyo po ang mga arresting officers. Hindi. Baka nga maya-maya or bukas, kamakalawa, sa makalawa, hmm, laman na kayo ng balita, arestado. At saan nagtago? Yun lang. Eto yan. Special Tracker Team binuo ng P N P versus Harry Roque. You see? Ganon sila kapursigido na ikaw ay maaresto. Kaya sana yung pagtatago mo ay pursigi or talagang talagang pinag-isipan mo ring mabuti kung saan at paano ka tatago. Ano ho, dahil may hold departure order ka, siguradong hindi ka makakalabas sa ating bansa. Pinag-utos ng P N P Chief General Rommel Francisco Marbil ang pagbuo ng Special Tracker Team para matunton ang kinaroroonan ni dating spe- uh, presidential spokesperson Harry Roque na ipinapaaresto ng Kamara dahil sa hindi pagdalo sa mga pagdinig. Nauna nang sinabi na itong si Harry Roque na hindi niya ginagalang ang prosesong ito ng Kamara dahil kangaroo court daw ang Kamara, ang lower house na kamaka, dati ay miyembro rin itong damuhong ito. You see? Ganyan kalala itong si Mister Harry Roque. So, ito ba ang magiging daan para matunton si Harry Roque? Natural. Ito ay matapos nga humiling, humingi ng tulong ang House Quad Committee na pinamumunuan ni Surigao del Sur, second District Ace Barbers, Representative Ace Barbers, sa pulisya upang maaresto si Roque matapos siya uh, siyang patawan ng contempt ng Kamara dahil sa hindi pagsipot sa mga pagdinig, at yun nga, importante to, hindi pagsumite ng kanyang Statement of Assets, Liabilities, Liabilities and Net Worth sa lupon at yung mga dokumento na kanyang uh, prinamis na isa-submit. Malinaw to na nagsisinungaling ka, Mister Harry Roque. Una pa lang, walang mga dokumento na binanggit. Yung mga binanggit mong dokumento, non-existence lahat yan. Kaya ganito ang nangyari. Dahil kung meron talaga, kung totoo na nagbenta ka ng lupain, kung totoo na may minana ka sa tiyahin mo, kaya lumaki ang, ang asset mo or asset ng Biancham. Biancham ba? Anyway. Kung totoo yung lahat ng yan, napakadali naman eh dahil yung mga ganyang transaction na malalaki, sigurado tayo yung mga dokumento niyan ay itinatago nyo rin ng maayos. Pero wala. Kaya ayan, nagtatago ka. Good luck.